Alamin na naman natin ang kapalaran namin ni Chariz at Ynna mula kay Maricel. Maricel, go!
Ang aking mga predictions para kay Ynna, it's going to be a very good year for her in terms of traveling. Parang feel na feel mo mag-travel at magiging very spiritual ka. Pagdating naman natin kay Chariz, naku Chariz, I expect na mukhang nafe-feel ko magkakaroon ka na ng baby. Pero kailangan pag-ingatan mo ha, huwag ka masyado magpapapagod. Ang career mo naman, okay na okay. Siyempre, Master, hindi naman pwedeng kalimutan kita. It's going to be a year of expansion, lalong-lalo na sa iyong mga business undertakings. At marami ka pang tutulungan, Master. Ingatan mo lang, huwag ka masyado magpapagod kasi it's going to be a very busy year for you. Well, kung Hei Fat Choi sa inyong lahat.
Thank you rin, Ynna at Chariz, sa pagtulong at pagpapasaya niyo lalo sa aking pagluluto this week.
Maraming maraming salamat din, Chef.
Yes, thank you.
Yes, meron ba kayo iba plug?
Salamat po sa Kusina Master. And syempre, huwag niyo kalimutan manood lagi ng I Believe. Tapos Pepito Manaloto at Bubble Gang po every Friday. Maraming salamat po sa Flawless.
Ayan, ako naman po, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng sumuporta na Sana Ikaw Na Nga. 22 weeks po kami po pinakamataas dahil po sa inyo yun. Maraming maraming salamat po ulit. <laughs> Thank you.
Salamat sa inyong dalawa sa aking pagbabalik. Level up ng isang authentic Chinese dish ang inyong matitikman dito lang sa...
Kusina Master!